Bakit marami kang litrato niyan?
Ayan. Dati ko syota yan.
Ano ka mo?
Dati ko syota. Yan si Monique.
Huh? Kamukha siya ni Monique? Tingnan mo yung retrato. Abay, kundi lang patay na si Monique eh.
Ano? Ang sabi mo? Hindi patay si Monique, ha? Para sa akin, boy siya. Sa huwag mo ikukumpara yun, ha? Ah! Saksakan ng katayin, eh.
O teka, teka, bakit? Ibig mo sabihin pangit ako.
Ikaw ang may sabi niyan.
Nangiinis ka ba, Karding?
O, bakit?
Ba't mo ako ininis?
Inaagaw mo ako ng papel sa mga bata, eh. Tinatanggalan mo ako ng karapatan. Kung ano tinuturo mo? Ba't ikaw ba nanay?
Bakit ikaw ba, tatay? Hindi kita inaagawan ng papel sa kanila. Gusto ko lang ituro sa kanila kung anong tama. Eh ikaw, anong karapatan mo ituro sa kanila ang mali? Gusto mo pa yata lumaki yung mga yan na walang modo eh. Ngayon magkakasama na tayong lahat sa bahay na ito, gagawin natin kung anong tama. Pagkahugas ng kamay, magdadasal muna tayo ng pasasalamat. Naintindihan nyo? Naintindihan mo?
Wala akong naintindihan. Libag, tara. Ano pang ginagawa mo dyan?
Maghuhugas ng kamay tsaka magdadasal ng pasasalamat.
Eh. Alam mo, nakakainis man tanggapin, ha? Nakakainis tanggapin, eh. Pero champion ko talaga. Taas ang kamay ko sa'yo. Nagkakagusto na nga ako sa'yo, eh. Mahala kita palagay ko, eh. Maging sino ka man.
Salamat dito sa mga gulay mo. Ay! Kay sarap ng may minamahal,
Ang lambot pala ng kamay mo.
ang daigdig ay may kulay at buhay.
Parang bulak. Ah. Um, pwede bang mahawakan ulit?
Kahit na may pagkukulang pa, isang halik mo lang, limot na. Kay sarap.
Mm.
Sa bayan sandali, may kakausapin lang akong kaibigan ko doon, ha?
Teka, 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 teka. Sino kaibigan sa bayan?
Eh, basta.
Teka muna! Di na baka ano na yan, ha? Di na!
Uy! Uy! Salitang selos na yun, ha? <laughs>
Anong selos-selos? Hindi pwede sa akin yung selos-selos. Maaliwala sa mukha ni Digna. Baka may boyfriend na.
Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isipan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita.
Iniisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Mahal kita. Carding!
Kita, nung sinabi ko sa'yo mahal kita, totoo yun. Galing dito yun. Pero ngayon wala na. Malabo na eh. Alam mo kung bakit? Masyado ka mataas. Ako masyado mababa. Langit ka, lupa ako. Paano tayo mag-aabot?
Kung nasa itaas man ako, kaya kong bumaba. Para maabot mo. Mahal na rin kita, Carding. Maging mandurukot ka man. Maging dobandits ka man.
Totoo ba yan?
Oo.
Walang steer?
Lawa.
Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo'y di ko kailangan. At kahit ano.